Hello mga kamamala, good morning. Ayan, ah, punta tayong palengke. Bili lang ako ng aming iuulam ngayong tanghalian at syempre sasabay ko na rin yung aming ano, yung aming pangulam para mamayang gabi. So guys, tara samahan niyo ako. Punta tayong palengke.
Tatawid ako doon sa kabila at doon ako sasakay ng sakayang papuntang Plaridel.
Doon ako sa ano, sa Plaridel ako mamamalengke. Punta tayo guys, Plaridel. PlaridelMarket. Ayan, nakatawid na ako dito mga kamamala. Wait ko na lang yung jeep. Ayan, may paparating na. Ay.
thirteen pesos ang pamasahe.
Bayad. Palengke lang. So, yun na nga. Dito na ako mga kamamala sa palengke ng, ano, ng Plaridel. Dito ako bumaba sa may harapan. Tara, pasok tayo sa loob. Yun na nga, nandito na ako. Pasok tayo mga kamamala. Dilim. Tara, dito tayo. Pasok tayo dito sa loob. Ah, wait lang. Tara mga kamamala, pasok tayo dito sa loob. Yan, dito naman tayo ngayon sa ano, Plaridel Market. Ano ba, ano bang bibilihin natin? Ayan, dito, bilihan ng mga karne dito guys. Ayan, mga karne. Alam ko na bibili tayo ng manok. Manok na lang bilhin natin. Oh. Doon tayo sa bilihan ng manok.
Dati, dadayo ka lang Maynila.
Ayun, ayun yung manok. Pabili nga dito. Dalawa.
one seventy-eight po. Chop po.
Oo.
Pang ano po?
Ha?
Pang anong luto? Maliliit lang po ba?
Ayun na lang maliliit.
Ayan, bumili tayo ng manok at ng mayroon tayong sabaw mamaya. Ayan, dito tayo ngayon sa palengke ng Plaridel, Bulacan. Ayan, no. Pagka mamamalengke, maganda yung mamalengke ka umaga. Para yung mga paninda, ano, sariwa pa. Pabili tayo ng manok. Ayan, mga atay, oh. Sariwa yung mga paninda pag umaga. Salamat. Ayan, dito tayo sa labas naman. Hanap tayo ng pang ano na ito. Pangsahog ba? Pansahog ng ate, ano. Magtinola siguro tayo mamaya. Hanap tayo ng papaya. Hanap tayo ng medyo maliit na papaya. Ayun, meron ako nakita. Maliit na papaya. Tingnan natin to, guys. Ito. Ay, malambot na.
Ano?
Malambot siya. Dito tayo sa ano, kabila. Magkano sa papaya?
Sampu ho, one point.
Ito papaya. Tsaka, tayo ng bawang. At sibuyas. Tsaka ano, luya. Limang, ah, pwedeng limang piso?
Sampu ho.
Sampo, ah, sige.
fifty-six ho lahat.
Tsaka ano pala, siling haba. Ano.
sixty po. Kuya, ilan? Casey lang po yan.
Ayan. Pansahog natin.
Ilan po?
Thank you.
Opo, down na palaya po yan.
Tara, hanap tayo. Eh, libot ko kayo dito sa palengke. Ayan, dito to sa likod ng palengke. Dito, meron din dito mga surplus, ano. Titingin nga tayo, guys.
Ayan. Ikot ko lang kayo guys. Dito to sa Plaridel, Bulacan. Market ng Plaridel. Plaridel Market. Ay, wala yung tindahan ng ano dito. Ah, bibili nga pala ako ng nyog. Para lutuin natin yung ano doon. Mayroon pa doong malagkit. Lutuin ko, bibili ako ng nyog. Ay, bili tayo dito ng nyog. Ayan. Kaya magkano yung nyog? Ayun, twenty-five. Ito, thirty. Paano dito sa thirty? Isa lang. Ganda kaya ito.
Salo mo na doon. Kung malalaki.
Kaya dito.
Para may
Kayod na yung thirty. Ito. Bili tayo ng nyog.
Ito. Saka isang ano, kalahating kilong asukal na segunda. Ay, yung ano, ay, pula na lang. Pula. Yung pulang asukal. Kalahati. Ayun o, Nay. Ayun o, ayun o, ayun o. Yung nasa dulo. Yan, oo.
Kalate.
Ah, kalahati lang.
Negro. forty-three. forty-three.
Ayan. Bumili ako ng nyog at saka ng asukal. Kasi nga, iya, ano natin yung malagkit doon na natira. May natira doon nyog. Ayan, malagkit. Ayan.
Malaki ano. Hello ate, good morning po.
Hello. Thank you. Salamat.
Namin.
Ayan. Nakabili na tayo ng asukal at nyog.
Blackjack!
Pang ano natin.
Timbangan daw!
Magaan tayo mamaya. Magbibi ko tayo mamaya. Ano kaya ulam namin mamaya ngayong tanghali? Nga pala, wala pa kami ulam ngayong tanghali. Kasi yung pang-ulam lang namin yun mamayang gabi. Ano na lang siguro, gulay na lang muna. Ande! Ande, balik tayo. Balik tayo na isda. Kahit prito o kaya Ah, sige. Balik tayo dito sa loob. Hanap tayo dito ng isda.
Paano matagal pa bumalik?
Ano ba maganda?
Eh, ilang kilo, te?
Tilapia. Magkano kilo?
one forty.
Ha?
Abi, kape! Ayan po, pito.
Yan, bumili tayo ng isda.
one forty.
one forty na.
Alis, isla ko na po lahat, ha?
Oo. Ito po yung aming iuulam ngayon tanghali. Prituin ko na lang siguro yan. Paki ano na lang, ta, paki anuhan.
Tatalian ko pa.
Oo.
Pili na. Malaki, maliit. Kilo ka ba? Ang forty ko na. Bakit? Ano, malalaki ba gusto mo? Maliliit lang. Kiri, pito piraso isang kilo.
Anta. Salamat.
Ano yung size na natin, ha? Charate.
Ah, ito, ito mga isda. Oh, dami dito. Ayan. Diba? Sariwa, sariwa yung mga isda nila rito, oh. Ayan, dito po ito sa Plaridel Market. Dito po yung kaiisdaan. Ayan. Mga hipon. Ayan, mga bangus. Ito tayo dito sa likuran. Ayan, labas na tayo dito mga mamala. Dito na tayo daan sa, sa likuran. Labas na tayo ng palengke. Ayan. Kabili na ako ng aming pang-ulam ngayong tanghalian at panghapunan. Eh, teka, wala pala akong kamatis na nabili. Wait lang. Hindi pala ako nakabiling kamatis. Ay, meron pa yata ako doon. Bili tayo ng kamatis. Pang ano natin. Dalawa. Ayan. Kuya, kamatis nga.
Si Sis Kuya, ayan. Bili ng kamatis. Kaya to, oh.
Opo. Mas mura po o pula.
Ito, oh, kamatis nga, dalawa.
thirty-six po.
Ha?
thirty-six.
thirty-six? Mahal ang kamatis. <laughs> Kuya, oh, thirty-six. Asan ang kamatis ko? Kabila. Ay, so, sorry po. Ayan, kabili na tayo ng kamatis. Tara na. Labas na tayo. Ayan, mga bilihan din eh. Dito tayo sa palengke. So, ayun mga kamamala, okay na. Nabili na ako ng aking kailangan para sa aming pangulam ngayon. Tanghalian at hapunan. So guys, tara, uwi na tayo. Thank you guys. Bye-bye.
At kung bago pala kayo sa aking YouTube channel guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share. At paki-hit notification bell na rin para update kayo sa mga video na aking i-upload. Thank you guys. God bless everyone. Bye-bye!